Number 10. Maputing nilalang. Isang kakaibang pangyayari ang naitala sa isang trail camera sa France noong 2018. Ang kamera na nakalagay sa isang pribadong lugar ay biglang gumana matapos may dumaan na hindi pangkaraniwang nilalang. Ang itsura nito ay maputlang-maputla na halos walang kulay, payat at hindi pantay ang balikat at walang malinaw na mukha. Ang paraan ng paggalaw nito ay tila hindi natural at nagbigay ng matinding kaba sa mga nakakita ng video. Maraming haka-haka ang lumabas. May mga nagsasabing ito'y isang multo, samantalang ang iba'y naniniwalang ito'y isang kakaibang nilalang na hindi pa natutuklasan. Ang naturang pangyayari ay mabilis na kumalat online at umani ng iba't ibang opinyon. Ang iba'y nagsabing maaaring bunga lamang ito ng ilaw o teknikal na problema ng kamera. Ngunit hindi nito maipapaliwanag ang kakaibang porma ng nilalang. Ang mga nakapanood ay nagkaroon ng takot at tanong kung ano ang tunay na nakunan ng trail camera. Hanggang ngayon, nananatili itong palaisipan kung isa ba itong nilalang mula sa alamat o isang hindi pa natutuklasang uri ng buhay. Number 9. Higanteng Ape. Dalawang magkapatid ang nagpasya na maglakad sa kagubatan malapit sa kanilang tinitirhan. Habang sila'y nag-e-explore, napansin nila ang isang matayog at maitim na figura na nakatingin sa kanila mula sa malayo. Sa unay hindi sila makapaniwala sa kanilang nakita, kaya nanatili pa sila saglit upang masiguro kung totoo nga ang kanilang namataan. Ngunit biglang kumilos ang nilalang at mabilis na tumakbo papalapit sa kanila. Ang nilalang ay kahawig ng tinatawag na Bigfoot, isang alamat na madalas ikwento tungkol sa mga nilalang na nakatira sa malalalim na kagubatan. Sa kabila ng kanilang pagkataranta, nakuhanan ng video ang pangyayari na nagtatapos sa kanilang mga sigaw habang tumatakbo palayo. Ang video ay hindi nagpakita ng malinaw na kinahinatnan ng magkapatid. Ngunit ang kanilang karanasan ay nagbigay ng matinding takot sa mga nanonood. Ang insidente ay nagpatibay sa mga kuwento tungkol sa mga nilalang na pinaniniwalaang nagtatago sa kagubatan. Gayunpaman, hindi pa rin malinaw kung ang nakita ay tunay na nilalang o isang maling interpretasyon lamang ng kanilang naranasan. Number 8. Nilalang na parang dinosaur. Isang mangangabayo ang hindi inaasahang nakatagpo ng kakaibang nilalang habang siya ay nakasakay sa kanyang kabayo sa gitna ng kagubatan. Ang nilalang na kanyang nakita ay maliit, maitim at tila kahawig ng isang dinosaur. Dahil sa takot, biglang tumakbo ang kabayo at mabilis na lumayo sa lugar. Naiwan ang mangangabayo na naguguluhan kung ano nga ba ang kanyang nasaksihan.
Ang karanasang ito ay nagbigay ng impresyon na tila ba siya ay biglang napunta sa isang lugar na kahawig ng Jurassic Park. Para sa iba, maaaring ito'y isang hayop na hindi pa natutukoy, ngunit para sa nakasaksi, ang itsura ng nilalang ay hindi karaniwan. Ang pangyayaring ito ay nagpatuloy na pag-usapan sa kanilang lugar at nagbigay ng tanong kung may mga nilalang pa bang nananatili sa ating paligid na hindi pa natutuklasan ng agham. Bagaman walang matibay na ebidensya, nanatili itong bahagi ng mga misteryo na nagbibigay kilabot at palaisipan sa mga tao. Number 7. Apoy sa bato. Isang manlalakbay ang namataan ang usok na nagmumula sa kagubatan at agad na nagtungo upang alamin kung ano ang pinagmumulan nito. Sa kanyang paglapit, natagpuan niya ang isang maliit na kuweba na may bitak kung saan makikita ang mga batong naglalagablab sa loob. Ang kakaiba rito, walang sinumang naroon upang magpanatili ng apoy. Ang apoy ay tila kusa lamang nagmumula sa mga bato, isang bagay na hindi maipaliwanag ng karaniwang pang-unawa. Ang kakaibang tuklas na ito ay nagbigay ng matinding pagtataka at takot sa manlalakbay. Posibleng may natural na paliwanag, ngunit ang pag-iral ng apoy na walang malinaw na pinagmumulan ay nagbukas ng usapin tungkol sa mga lihim ng kalikasan. Ang pangyayari ay nagbigay babala na may mga bagay sa kalikasan na hindi dapat lapitan at mas mainam na iwasan. Hanggang ngayon, nananatili itong misteryo na nagbibigay kuryosidad at kaba sa mga nakakarinig ng kwento. Number 6. Higanteng Lobo. Isang mananaliksik ang nakatagpo ng isang hindi pangkaraniwang hayop, isang lobo na mas malaki kaysa sa karaniwan. Ang mga pangil nito ay napakalaki at tila mas matalim kaysa sa normal na lobo o aso. Ayon sa mga nakasaksi, ang laki at lakas ng lobo ay sapat na upang magdulot ng matinding takot. Hindi ito basta-basta mailalarawan bilang ordinaryong nilalang dahil sa tindi ng kapangyarihan na ipinapakita ng hayop. Ang pagtuklas na ito ay nagpamalas ng isa pang mukha ng kalikasan, isang paalala kung gaano kasalimuot at kasindak ang mundo ng mga hayop. Sa kabila ng pag-aaral ng agham tungkol sa mga lobo, ang ganitong uri ay nagbigay ng tanong kung may mga uri pa ba ng hayop na hindi natutuklasan. Para sa ilan, isa itong bihirang pagkakataon na nagbukas ng mas malaking pag-unawa tungkol sa kalupitan at lakas ng kalikasan.
Number 5. Usok sa libingan. Isang kakaibang video ang lumaganap kung saan makikitang may usok na nagmumula mismo sa mga libingan. Hindi ito galing sa apoy o anumang nakikitang pinagmulan kundi tila direktang lumalabas mula sa ilalim ng lupa. Higit na nakapagtataka, hindi lang isa kundi maraming puntod ang naglalabas ng usok na mas nagbigay ng hiwaga at takot sa mga nakakita. Marami ang nagbigay ng kanilang opinyon tungkol sa pangyayaring ito. May nagsasabing maaaring natural lamang itong proseso, ngunit walang sapat na ebidensya para patunayan iyon. Ang iba naman ay nag-isip na baka may mas misteryosong dahilan sa likod ng kakaibang usok. Ang kakaibang eksenang ito ay nagdulot ng kaba at nagpaalala na may mga bagay na nananatiling hindi pa rin kayang ipaliwanag. Number 4. Kakaibang nilalang sa sementeryo. Isang lokal sa Mexico ang dumaan sa isang lumang sementeryo isang gabi at nakapansin ng kakaibang figura sa kabilang bahagi ng bakod. Ang nilalang ay gumagalaw sa paraang hindi normal, tila nananakot at nagbibigay ng matinding kaba. Ayon sa mga kuwento, ito ay tinatawag na Nal, isang nilalang sa alamat ng Mesoamerica na may kakayahang magbago ng anyo. Ang karanasan ng lokal ay nagbigay patunay sa mga kuwento na madalas ikwento ng matatanda tungkol sa mga kakaibang nilalang na gumagala sa gabi. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng takot hindi lamang sa nakasaksi, kundi maging sa mga nakarinig ng kwento. Ang Nal ay pinaniniwalaang nagiging hayop upang lituhin at takutin ang sinumang makakasalubong nito. Dahil dito, ang mga residente sa lugar ay mas nag-ingat sa paglalakad sa gabi, lalo na sa mga lugar na malapit sa sementeryo. Bagaman walang malinaw na ebidensya, ang karanasang ito ay patuloy nang nagbibigay hiwaga at takot hanggang ngayon. Number 3. Alien sa gubat ng Brazil. Isang lokal sa Brazil ang nakaranas ng kakaibang pangyayari habang naglalakad sa kagubatan. Sa kanyang paglalakbay, napansin niya ang isang nilalang na nakatayo. May kakaibang hubog ng katawan at nagliliwanag na pulang mata. Nang mapagtanto niyang hindi ito karaniwang nilalang, agad siyang tumakbo palayo, dala ang matinding takot. Ang nakita niyang ito ay pinaniniwalaang isang alien, bagay na matagal nang ikinukwento sa kanilang lugar. Ang Brazil ay kilala sa mga ulat tungkol sa mga kakaibang tanawin at nilalang, partikular na sa mga kwento ng mga dayuhan mula sa ibang mundo. Marami ng ulat ng mga mamamayan na nakakakita ng ganitong mga nilalang, at ang insidenteng ito ay nagbigay pa ng dagdag na bigat sa mga kwento. Hanggang ngayon, ang pangyayaring ito ay isa sa mga ebidensya na ginagamit ng mga naniniwala sa presensya ng mga dayuhan sa ating mundo.
Number 2, Higanting nilalang sa gubat. Isang mangangaso ang tahimik na nag-aabang ng kanyang mabibiktima sa loob ng gubat nang biglang may lumitaw na kakaibang figura. Sa kanyang pagkagulat, isang malaking Bigfoot ang nakita niyang nakatayo sa likod ng mga palumpong. Kahit tinangka nitong magtago, ang laki at taas nito ay hindi naipatago sa mata ng mangangaso. Mabuti na lamang at ang mangangaso ay nasa mataas na lugar at may hawak na armas kaya't hindi lumapit ang nilalang at kalaunan ay umatras pabalik sa dilim. Ang karanasang ito ay nagbigay ng isa pang tala sa mga kwento tungkol sa Bigfoot. Maraming taon nang pinagdedebatehan kung tunay ngang may ganitong nilalang sa mundo. Para sa mangangaso, ito ay hindi kathang-isip dahil mismong kanyang mata ang nakasaksi. Gayunpaman, walang matibay na ebidensya ang naiwan kaya't nananatili pa rin itong palaisipan at bahagi ng mga alamat ng kagubatan. Number 1. Hiwagang nilalang na hybrid. Isang kakaibang nilalang ang nakunan sa isang video na mabilis na kumalat online. Ang nilalang ay may katawan ng isang ahas, ngunit may mga paa na tila sa butiki. Ang kakaibang anyo nito ay nagdulot ng takot at pagtataka sa may-ari ng bahay na siyang unang nakakita sa may-ari ng mga kapanood ng video. Ito ay isang palaisipan na mahirap maipaliwanag. May mga nagsasabing maaring ito ay resulta ng mutasyon, habang ang iba naman ay naniniwalang maaring ito ay isang nilalang mula sa mga alamat na lumabas sa totoong buhay. Ang pangyayaring ito ay nag-iwan ng katanungan sa lahat kung hanggang saan nga ba ang kakayahan ng kalikasan na magluwal ng mga nilalang na hindi pa natin kilala.